Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes. MSRP sa presyo ng baboy at pulang sibuyas ipatutupad ng DA sa Disyembre. Zaldy Co may panibagong video, sangkot umano si First Lady Liza Araneta Marcos. Higit 27.3 billion pesos na proposed budget ng Office of the President sa 2026, mabilis na inaprubahan ng Senado. Kampo ni Alice Guo, umapela sa hatol na habambuhay na pagkakakulong. At para sa ating good news, Cancer Center sa Cebu, hinatiran ng tulong at pag-asa ng PNPA Kaisang-Bisig Class of 2009.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon nga po ay Huwebes. Nako, ito isa sa mga favorite na araw ng aking partner na si Ace Cruz eh. Huwebes na po ha, November 27, 2025. At ako po ang inyong kaakibat na maghahatid sa inyo ng 30 minutong kompletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman.
Newslight.
Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang NewsLight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Nanatili ang lakas ng severe tropical storm Verbena habang ito ay kumikilos pakanluran sa West Philippine Sea. Ayon sa PAGASA, posible itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility ngayong gabi o bukas ng umaga. Naitala ang pinakamalakas na hangin nga abot sa 95 kilometers per hour at bugsong hanggang 115 kilometers per hour habang nasa 215 Kilometers hilagang-hilagang silangan ng Pag-asa Island ang lokasyon nito. Itinaas naman ang signal number 1 sa Kalayaan Islands dahil sa banta ng malalakas na hangin. Patuloy ding nakakaranas ng maalong karagatan at matitinding pagbugso ng amihan ang ilang bahagi ng Luzon, kaya pinapayuhan ang mga mangingisda at maliliit na sasakyang dagat na huwag munang pumalaot.
Bantay Presyo.
Mga kaakibat, lalagyan ng Maximum Suggested Retail Price o MSRP ang Department of Agriculture o ng Department of Agriculture o DA ang baboy at pulang sibuyas sa unang araw ng Disyembre upang hindi na magtuloy ang pagsipa ng presyo nito sa merkado. Ang iba pang mga bilihin sa palengke, kamusta naman kaya? May live report sa Commonwealth Market si Austin Gonzaga. Austin!
Ani, nandito nga ako sa Commonwealth Market ngayong araw kung saan hindi nila masusundan ng mga vendors dito yung gulay at baboy, yung presyo ng gulay at baboy sapagkat masyadong mababa yung binibigay ng Department of Agriculture o yung suggested retail price. Kaya sa December 31, sa December 1 ay mahihirapan sila na ibaba ang mga presyo nito sapagkat holiday season. Sa presyo ng sibuyas, nagsimula ito sa 250 hanggang 280 pesos kada kilo. Ang puting sibuyas o white onions naman ay 130 pesos at ang carrots naman ay 170 pesos kada kilo. At kamatis na bahagyang bumaba na mula sa 120 ay naging 90 pesos na lamang, mga kaakibat. Ang presyo naman ng bawang ay 140 to 180 pesos kada kilo. Ngunit sa baboy, kung saan ang kilo ng liempo ay humigit 300 hanggang 320 pesos kada kilo, samantalang ang kasim naman ay mas mababa ng 280 hanggang 310 pesos kada kilo. Ayon kay Ate Nora na nagbebenta ng gulay, dapat babaan ang presyo ng produktong petrolyo sapagkat walang magawa ang supplier kung matataas siya ng kanyang gulay at wala rin silang magawa kung mataas ang mabibigay nila dahil patas lang sa mamimili ang kanilang dito. Ganon din ang sinabi ni Nanay Merlinda na nagbebenta ng baboy. Namomroblema siya kung may MSRP sapagkat kahit ngayong araw ay matumal pa, sa paparating na holiday season ay wala silang choice na taasan kung mataas naman ang kuha nila sa supplier nila ng baboy.
Minsan, pag bumaba talaga ang kalakal, malaki yung binababa. So, pag tumaas naman, malaki rin yung tinataas. So, nandun yung time.
Ha?
Problema po talaga kami kasi marami kami may bumababa. Sa ano namin, 10% lang. Kaya iba kasi, ano, pakyawan ba, mababa kami. Pag maramihan, mababa. Pag ano lang, mga per kilo lang, 240, 230, ganun. Yun ang ano ng ano, prices ng ano, korte.
Ani at mga kaakibat, may iba naman tayo. Sa presyo ng itlog ay umaabot sa 9 pesos hanggang 13 pesos kada piraso. 9 pesos ang maliit at large na 11 pesos at may extra large pa na aabot sa 13 pesos. Ngunit ang presyo naman ng manok ay umaabot sa 160 hanggang 170 pesos kada kilo. Sa presyo ng isda, may kaunting paggalaw sa presyo nito, lalo na sa bangus na maaaring makaasa mga mamimili ng 200 hanggang 240 pesos kada kilo at tilapia na 110 to 130 pesos kada kilo. Sa presyo ng galunggong, aabot sa 80 to 120 pesos kada kilo. Depende sa liit o laki ng iyong bibilhin at titimbangin pa rin dito. Kaya makakaasa ang mga mamimili na medyo hindi maganda ang presyo na darating at hindi masusunod talaga yung MSRP na darating na December 1. Kaya mga kaakibat, ay medyo makakaasa kayo na dapat magtipid na rin ako. So, Austin Gonzaga,
Maraming salamat sa detalye ng ulat, Austin.
Newslight.
Samantala, inatasan ng Department of Agriculture, Bureau of Plant Industry o DA-BPI ang mga importer na magpaliwanag sa mabagal na pagpasok ng red onions kumpara sa yellow onions sa kabila ng nalalapit na peak ng holiday season. Sa Metro Manila, umabot na sa 320 pesos kada kilo ang presyuhan ng imported na medium-sized red onions at 330 pesos naman kada kilo para sa lokal na ani. Kahit nasa humigit kumulang 60 pesos kada kilo lamang ang landed cost mula China. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nais silang malaman kung gagamitin pa ng mga importer ang kanilang mga permit at kung hindi ay ipagkakaloob ang mga ito sa ibang aplikante gaya ng Food Terminal Incorporated batay sa datos. Samantala ay malayo pa sa target ang import arrivals ng red onions na nasa higit 12,000 metric tons lamang mula Setyembre kumpara sa higit 21,000 metric tons na pagpasok ng white onions mula Agosto hanggang Nobyembre. Sa ngayon, tinatayang nasa 17,000 metric tons ang buwanang demand para sa red onions at 4,000 metric tons naman para sa yellow onions.
Abiso. Trapiko.
Mga kaakibat, nag-abiso ang North Luzon Expressway Corporation o NLEX sa mga motoristang babiyahe sa Sabado na asahan ang mabigat na trapiko lalo na sa mga lansangan malapit sa Philippine Arena bunsod na Binified Concert. Pinapayuhan ng mga motorista na maging maaga sa kanilang biyahe upang makaiwas sa mabigat na traffic. Pinapayuhan ng lahat ng mga a-attend sa concert ng Bini na dumaan sa Victoria de Ciudad Exit at ang mga motorista naman na papuntang Bocaue o Santa Maria maaaring dumaan sa Marilao, Bocaue o Tambubong Exit bilang alternatibong ruta. Nagpapakalat ng traffic personnel ang pamunuan ng NLEX.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Tinawag ng Malacanang na political destabilization ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na handa siyang mamuno kung mag-resign si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa isang chance video interview sa Davao kamakailan, sinabi ni VP Sara na walang tanong sa kanyang paghahanda na palitan ang Pangulo kung kakailanganin. Binigyan diin ni Communications Undersecretary Claire Castro na hindi katanggap-tanggap na ang isang vice-presidente ay nag-a-anticipate ng resignation ng Pangulo kaya ito'y malinaw aniyang isang uri ng destabilisasyon. Ani pa ni Castro, pinapahina niya ang public confidence at nagdudulot ang mga salita ni VP Sara ng climate of uncertainty at crisis. Habang iginiit naman ng palasyo na walang dapat ikabahala sa kakayahan ni PBBM na gampanan ang tungkulin sa kabila ng mga issue ng paggamit ng droga at ng korupsyon.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Hindi makitaan ng ebidensya ng Commission on Elections Political Finance and Affairs Department o PFAD ang reklamo laban kay Senator Chiz Escudero at Center Waste Construction Development Incorporated President Lawrence Lubiano sa hinggil sa 30 million pesos na donasyon nitong noong eleksyon. Sa relasyon o resolusyon, inirekomenda ng PFAD na itigil na ang investigasyon sa dalawa. Magkahiwalay umano ang entidad at legal personality ng Center Waste at Lubiano kahit pa siya ang presidente nito. Ayon sa departamento, personal lamang ang kontribusyong ito ni Lubiano kay Escudero. Wala rin umano kontrata si Lubiano sa gobyerno o kinalaman sa mga konstruksyon ng kumpanya nito. Kaya wala itong paglabag sa Section 95C ng Omnibus Election Code na pinagbabawalan ng mga kandidatong tumanggap ng campaign donation mula sa mga kontraktor na may negosasyon sa gobyerno.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Sa oras po natin na alas 8:41 ng umaga, naglabas muli kahapon ng video si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co tungkol sa korupsyon sa Administrasyong Marcos. At ngayon, idinawit na niya sa flood control scandal si First Lady Liza Araneta Marcos. Sa video, binanggit niya ang umano'y pagkakasangkot sa kapatid o ng kapatid ng First Lady na si Martin Araneta na naiuugnay kay Michael Ma ng China Philippine United Enterprises na sinasabing konektado sa smuggling at manipulasyon ng presyo.
Ayon kay Co, pinahinto ni dating Speaker Martin Romualdez ang investigasyon matapos madawit ang kapatid ni First Lady. Idinagdag pa niya na noong April 2023 ay nagbigay siya ng babala kay Romualdez tungkol sa pagtaas ng presyo ng bigas na maaari umanong umabot sa 55 to 60 pesos kada kilo. Halagang malapit na raw ngayon. Sinabi rin ni Co na habang iniimbestigahan ito ng Quinta Committee, bigla itong pinatigil ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. matapos ipag-utos ng Pangulo ayon kay House Majority Leader Sandro Marcos. Dahil nadadamay ang First Lady, giit ni Co kasama pa ang ng First Lady noon ang rice investors mula Vietnam dahilan ng sigalot sa pagitan ni Sandro, Marcos, Romualdez at Laurel. Wala pang pahayag sina First Lady Liza Araneta Marcos, Representative Sandro Marcos, dating Speaker Romualdez at kapatid ng First Lady na si Ricky Araneta. Samantalang binansagan naman ni DA Secretary Laurel na parang Netflix series ang mga sinabi ni Zaldy Co.
Nakasaad dito na si First Lady Liza Marcos mismo ang may hawak sa mga rice importers.
Yan ang tinig ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Newslight.
Samantala, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tinangka umanong i-blackmail ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co ang administrasyon para huwag kanselahin ang kanyang passport. Sa isang recorded message, sinabi ng Pangulo na nilapitan ng administrasyon ng abogado ni Zaldy Co para mag-blackmail na kung hindi raw kakanselahin ang passport ni Co, hindi na rin siya maglalabas ng video. Dagdag pa ng Pangulo, hindi siya nakikipag-negotiate sa mga kriminal at makakansela pa rin ang passport ni Co kahit ano pang kasinungalingan ang ilabas niya. Matatandang nitong November 13 ay giniit ng Pangulo na kakanselahin ang passport ni Co sa lalong madaling panahon. Eh naglabas na rin po ng pahayag ang abogado ni Co na hindi daw po totoo ang sinasabi ng Pangulo na binablackmail niya ito.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Halos 5 minuto lamang ay tinagal ng plenary debate sa proposed budget ng Office of the President para sa susunod na taon na umaabot ng mahigit 27.3 billion pesos. Mas mataas ito ng lagpas 66 million pesos sa kasalukuyang pondo ng tanggapan ng Pangulo. May report si Ace Cruz.
This representation wishes to move for the termination of interpellation on the budget of the Office of the President as a show of institutional courtesy to a co-equal branch of the government.
Yan ang Ni Senador Jinggoy Estrada, wala pang 5 minuto mula nang magsimula ang plenary debates ng Senado sa panukalang pondo ng Office of the President sa 2026 na higit 27.3 billion pesos ang halaga. Walang senador na nag-interpellate o kumwestiyon sa nilalaman ng pondo.
President, and also Senator Alan Cayetano sent me a message that he will no longer interpellate the budget of the Office of the President and executive offices, Mr. President.
Hearing none, the budget of the Office of the President and other executive offices hereby deemed submitted.
Mas mataas ang 2026 proposed budget ng Office of the President ng 66.20 million pesos kumpara sa 2025 budget. Una nang sinabi ng Malacanang na malaking bahagi ng pondo ay gagamitin sa hosting ASEAN Summit sa Pilipinas sa susunod na taon. Kasunod nito, inaprubahan din ng Senado ang panukalang pondo ng Presidential Management Staff o PMS na 854 million pesos. Samantala, sinabi ni Senate Committee on Finance Chairman Win Gatchalian na sisimula sa December 1 ang period of amendments at inaasahang papasa sa third reading sa Senado sa December 9. Una nang iginiit ng Senate leadership na magiging mabusisi sila sa panukalang pondo para matiyak na hindi ito mababahiran ng korupsyon. Ace Cruz, Newslight.
Newslight.
Tinitignan ng House Committee on Social Services ang dagdag na sahod para sa mga social workers. Sa pagdinig ng House sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, napag-usapan ang ilang panukalang batas na aamyendahan ng Magna Carta for Public Social Workers. Pinadadagdagan ng mga bills ang entry-level salary sa mga social workers mula salary grade 13 hanggang salary grade 15 o mula higit 30,000 pesos papuntang 40,000 pesos. Kasama na rin dito ang pagbibigay ng permanenteng municipal social welfare position na pangungunahan ng lisensyadong social worker. Nililimitahan lamang ang kasalukuyang sistema sa provincial at city social work and development head lamang ang dapat na accredited social workers. Kaya mahihikayat umano ang kabataang magtrabaho sa social work dahil sa lehislasyong ito, ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian.
Newslight.
Nanawagan si Senator Joel Villanueva ng dagdag na pondo para sa Doktor para sa Bayan Law o Medical Scholarship and Return Service Program ng Commission on Higher Education o CHED. Bilang pangunahing may akda at sponsor ng batas, ikinalungkot ng senador ang pagbaba ng seed fund nito sa 150 million pesos, kapareho noong 2021 at 2025 at mas mababa sa 275 million pesos nitong 2024. Pangamba niya, kahit nadadagdagan ng mga higher education institutions na nag-aalok ng medicine, maaaring hindi magtagumpay ang programa kung mababa ang pondo. Muling binanggit ng senador na layo ng batas na magkaroon ng hindi bababa sa isang pampublikong paaralan sa bawat rehiyon na nag-aalok ng kurso sa medisina para sa mga nais maging doktora.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Umapela ang kampo ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa naging hatol ng korte na habang buhay na pagkakakulong para sa qualified human trafficking, isang non-bailable offense na may mabigat na parusa. Ayon sa legal counsel ni Guo na Attorney Nicole Hamilia, pinoprotektahan lang nila ang karapatan ni Guo bilang akusado. Nag-ugat ang hatol sa mga alegasyong sangkot si Guo sa malawakang human trafficking na kaugnay ng Pogo Hub sa Bamban. Kasama ang pito pang akusado, sinentensyahan si Guo ng life imprisonment at multang aabot ng 2 milyong piso bukod pa sa damages para sa mga biktima. Samantala, inaasahang ilalabas ang Pasig RTC Branch 167 ngayong linggo ang desisyon sa mosyong huwag muna siyang ilipat ng correctional o Correctional Institution for Women sa Mandaluyong.
Newslight.
Hindi lusot sa lokal na korte sa Quezon City ang memorandum ng National Telecommunications Commission o NTC na tinanggalan ng internet access ang 27 websites sa akusasyong may koneksyon ito sa terorismo. Tinuring itong tagumpay para sa pagpapanatili ng kalayaan sa pagpapahayag at pamamahayag sa Pilipinas. Ang detalye, may ulat si Daniela Salayo. Daniel.
Yes, Ani, pinawalang bisa ng Quezon City Regional Trial Court o RTC Branch 104 ang memorandum ng National Telecommunications Commission o NTC na inuutusan ng mga internet service providers na tanggalan ng access ang 27 na websites dahil sa kaugnayan umano nito sa mga terorista. Sa desisyon ni Judge Catherine Manodon noong November 18, sinabi ng korte na walang legal na basihan ang nasabing memorandum at nilalabag ang konstitusyonal na kalayaan sa pamamahayag. Isa sa mga website ang Independent Alternative News Outlet na Bulatlat na nagsabing tagumpay ito laban sa pagpapatahimik na ginagawa ng Estado. Ayon sa National Union of People's Lawyers Secretary General Jocelyn Daingla, ibinalik ng desisyong ito ang limitasyon ng gobyerno sa usapin ng censorship, kasabay ng panawagang gawin ng permanente ang hatol upang mapigilan ang mga blockages at iba pang paraan ng panunupil sa kritisismo sa pamahalaan. Matatandaan na noong 2022, ipinag-utos ng NTC at National Security Council na harangin ang 27 websites na pinagbibintang sumusuporta sa mga makakaliwang grupo at pinangalanang terorista alinsunod sa Anti-Terrorism Act. Sinuspindi naman ng Meta ang social media page ng Bulatlat nitong taon dahil sa paglabag umano nito sa community standards. Daniel Salayo, Newslight.
Maraming salamat sa detalye ng ulat, Daniel.
Para po sa ating live session, kinilala ng Filipino Society of Composers, Authors and Publishers ang FILSCAP o FILSCAP bilang isa sa top 5 composers ng organization si SB19 Pablo. Ang pagkilalang ito ay isang karangalan kung saan kabilang si Pablo sa mga batikang pangalan sa OPM na may mataas na kontribusyon sa industriya. Kinakatawan ni Pablo ang new generation ng mga composer at producer na nagpapatunay na ang P-pop ay may mataas na kalidad at nakikipagsabayan sa mga OPM legends. Si Pablo ang utak sa likod ng marami sa mga hit songs ng SB19, kabilang ang mga awiting nagdala sa kanila sa global stage tulad ng Gento, Mapa at Go Up. Ang kanyang estilo sa pagsulat ay kilala sa matatalinhagang lyrics, nakakaakit na melodies at ang paggamit ng mga temang Pilipino na umaantig sa damdamin ng masa. Ang pagkilala ng FILSCAP kay Pablo ay hindi lamang tagumpay para sa kanya at SB19, kundi pati na rin sa buong industriya ng P-pop. Naku, isa talagang karangalan itong si Pablo dahil pati ito ay galing sa PUP eh. Una tong kumakanta sa mga grounds ng PUP, kaya naman saludo tayo kay Pablo. Ipinapakita nito ang mga bagong henerasyon ng artistang Pilipino ay may malalim na husay sa paggawa ng musika na kinikilala ng pinaka pangunahing organisasyon sa bansa na nagpoprotekta sa intellectual property ng mga Filipino music creator.
Good news, good vibes.
Oh, nako mga kaakibat, good news na tayo. Pag-asa at kasiyahan. Yan ang hatid ng mga pulis mula PNPA Kaisang-Bisig Class of 2009 sa paggunita nila ng 20th anniversary na ibinahagi nila sa mga batang may cancer at kanilang pamilya sa Everlasting Hope Childhood Cancer Mission sa Guadalupe, Cebu. May inihandog silang kaunting tulong at nakipaglaro pa sa mga bata para kahit papaano nila ay maibsan ang dinadalang problema ng mga ito sa pagharap nila sa pinakamahirap na laban ng kanilang buhay. Kaya't sa ating mga batang cancer patient, know that God heals. Panalangin natin ang lahat sa inyo'y maging cancer-free. Amen at amen. Ako ha, sana po lahat ng may cancer ngayon ay makahanap po kayo ng kagalingan at syempre ng pag-asa at pagmamahal sa ating Panginoon. Cancer lang yan, mas malaki ang ating Panginoon, hindi po ba? Good morning, good morning sa mga nanonood po sa atin ngayong umaga. Naku, unahin na natin ang napakaganda na may birthday ngayon, Tita Marlene Latuna. Good morning, Tita Marlene Latuna. Happy, happy birthday sa'yo. Sana ay mas marami pang birthday ang iyong maipagdiwang kasama ang iyong napakagandang anak na si Carlene Latuna.
Yun talaga yun eh. <laughs> No? Good morning, Tita Marlene. Happy birthday. Hello, hello din po and good morning kay Ma'am Vivian Sarmiento, Mama Joan Mendoza, si Kyle Sian. Hello din po, Ma'am Beth Lemoncito, Ma'am Sylvia Reyes, at syempre kay Ma'am Marlene Domingo. Happy birthday din kay Tita Annie Cristobal. Nako, ang aking katukayo na ninang din namin. Ninang Annie, happy, happy birthday sa'yo. Sorry ha, hindi ako makakasama sa iyong bonggang handaan bukas dahil meron pa tayong kailangan pagsilbihan na bayan. <laughs> Kaya naman happy, happy birthday na lamang sa'yo and may God bless you. At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight at para po sa ating talata of the day, matatagpuan po natin sa aklat ng Isaiah, Kapitulo 54, versikulo 17. Ngunit mula ngayon, wala nang sandatang gagamitin laban sa iyo at masasagot mo ang anumang ibibintang sa iyo. Ang mga lingkod ko'y aking ipagtatanggol at sila'y bibigyan ng pagtatagumpay. Ito ang sinabi ni Yahweh. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas Free Legal Assistance with PAO dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWGB 91.1 FM Palawan at DZJV 1458 Radyo Calabarzon at live din po tayo sa ating mga Facebook page at syempre sa social media page. Kaya i-follow niyo po kami. Lalo na sa aming website na zbni.ph website. Muli po ako po ay nagpapaalala na palaging mag-ingat at tandaan na sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Ako ang inyong kaakibat sa ngalan ng aking partner si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Na nagpapaalala ang 28 days na lamang po. Pasko na! At syempre, isang araw bago mag-Friday. Good morning! Ito ang Newslight.